Salita.
Pakilala pare.
Weg.
Repeat it.
Salita. Ah. Ray. Ray, magsalita ka.
Ang malupit na posing.
Magpakilala kayo.
Ge. Mamaya.
Ito yung pinuno namin. Astig. Pakilala ka.
Yan.
Oo. Ito yung heartthrob namin na bakla nga lang. Yun, no. Yung bak nga lang. <laughs> Ito si Uto.
Peace, man.
Uto ng bayan. Si JR naman. Ito si bodybuilder. Si Omar.
Hi.
Jakas ng bayan.
My name is Owmahr.
Omar!
Omar.
Ito nga pala si Gogo. Rakista ng Banakals. Uy, go! Tingin!
Minute eh.
Pare, abusin mo yan, abusin mo.
Go, mamaya na natin go.
Putol, yung kanina. Sa elite. Oh, si Putol nga. Putol.
Si Book.
Si Putol.
Nagpo-4-on-4 sila ron. Mga kalaban nila sila Putol, tsaka barkada ni Putol.
Ha?
Busin mo na nga kwento mo.
4 on 4, bato on 2.
Si Jed lang palo na asawa niya. Nakita, pinalo eh.
Hindi, alam namin kasi galing dito eh.
John, ba't di ka kita, John?
Tanong nga dito.
John, ba't di ka kita? John. John.
Nagulat.
Malinaw ba yan, Joy?
Lalagay namin to sa YouTube eh. Kailangan dito kayo.
Ah, YouTube ba, Joy? Ito, pang YouTube na yun, ah.
Nakita mo pala. Sa may YouTube mo. <laughs> Close up mo.
Thank you, man.
Tutok, tutok.
Yeah!
Ayan!
Yun yun.
Hey!
Teka lang, wala pa.
Joy, ilan ang niya? Wala pa naman pala, eh.
Isa pang galit, isa pang galit.
Ilan, hindi, ilan ba
Ano yan? Dila, puro ano yan?
Hey!
Avenue. Ay, ulitin mo kumain, nag-upo.
Sa liwanag, Book. Sa liwanag, Book. Sa liwanag, Book. Book, sa liwanag, Book. Sa liwanag. Hindi kita eh, madilim eh. Ulit.
Bog, tanong.
Wala lang ah.
Tatakpan para gumagano'n. Gumagano'n.
<laughs>
Eh, ano ang
Ano sinabi ni Ranran?
Akin na mga piso!
Ano? Ano?
You're the man!
Isa, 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 isa.
Bibis lang oh.
Nagubad. Tumakbo ng ubo, astig.
Ibibisyo ko na lang.
Angel, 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 labas dito, Angel!
<laughs> Astig!
Akin na. Hindi ka pesta. Ayos to. Madaling may lalabas.
Ubad ka rin, pare.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Ba't ka dun, pare?
Huwag sa'yo, huwag lang
Extra ay, may extra ay! Walang pati! Ay! Walang pati! Ay! Ay!
Solo! Walang kaibigan.
Si Omar, tumakbo ng kalsada, hubo, hubot-hubad.
Hindi, gagayahin ni Omar mamaya yan.
Hindi nga.
Ah, di ba gagawin yun?
Hindi, hintayin niya mamaya si Omar, gagawin din yun.
Tangina pre, ikaw na maglaro ng ganito. Ito may pumalit sa dun eh. Suso, may ito.
Tas eh.
Wala na eh. Wey, hinahanap sugat mo. Hindi, may pumalit kay Randan, Book. Book, may pumalit kay Randan, kaya yung sugat. <laughs> Meron kami dito. Ikaw, tumakbo lang ng hubo.
Wala akong sugat ah. Wala akong sugat daw ah. Wala, sino may sugat? Sino may sugat? Oh.
Oh, Mar!
Wala.
Oh, Mar! Oh, Mar!
Eh.
<laughs> Oh, Mar! Mar, tatakbo daw ng hubo. Pare, bumabag.
Go!
Kaya niyo naman. Baba.
Yan!
Iglesia naman yun, ha?
Bago mag-aan nga yan, hindi na pang maandar yan.
Mar, kaya muna yan.
Panibago ah.
Akala ko na habang tinitira. Yung pala ako yun.
Scratch Nag-scratch yung gitara ko.
Close up, pare.
Pwede nga yan.
Hindi ba, mahaba yung tiyempong mauuntog doon sa camera. Sobrang close up. Sabi ko, hindi abot sa akin yan.
Tanga na, iwan yung hindi ko sa'yo.
Yung ano sila, yung metal daw, daw sila imo.
Wala akong pinagmalaki sa'yo. Ganun ka mo. Ano parang bebenta mo.
Yung metal, tanga na dito sa'yo.
Yung metal daw, kapal.
Meron hindi.
Peace, man.
Hindi, pakita mo, Jay.
All the imo, daw.
Dito, Jay. Tagal pa ko. Dito, Jay. Dito, Jay.
Daw sila imo.
Yo, may metal sila.
Si Omar. Hoy, si Omar. Si Omar. May tumakbo sa kabila, hubot-hubad.
Thomas!
Tumakbo sa kabila, hubot-hubad. Sa kalsada. No si Omar.
Alam mo rito. Alam mo dito, sige.
No match si Omar.
Ayos lang, pare.
No match si Omar.
Ayos lang, tingnan mo naman to. Ayos lang, di ba?
No match.
Ayos lang, pare. Tingnan mo naman.
Ewan naman. Ewan yan, oh. Tatakbo na mo doon titi, ano. Inaway ka doon.
Buhay na rin namin dito, doon ka.
Ay, inaaway. Ay, kami kaaway mo rin.
Doon ka.
Ay, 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 ay. Hindi ba te? Oh, hindi ba te? Ito, hindi ba te?
Di ba? Sila bata.
Ay, dahil sugar.
Meron naman mga toys, meron mga toys.
Alak ka, may alak ka. Ay! Tama na, ibebenta mo na naman ako sa YouTube. Huwag kang ganyan.
Na-video, nandiyan ba yung pare? Yung ano to, yung matindi yung ginawa na ito, nandiyan ba?
YouTube para makita mo yun.
Ah, sige.
Hoy, kakalat akong yan ka.
Ano ba, may nakuha na?
Oo!
Oo, kalat nga eh.
Kaso madilim eh.
Puta dito eh.
Oo nga eh. Hindi.
Oo, teka. Pag nilabas mo yun.
Pag type mo lang ano, Auto Scandal, makita mo to.
Ano na?
Auto Scandal.
Ano ba? Parang katuwaan lang eh. Hindi ko naman
Auto
Oo nga,
gamit.
Scandal, makita mo to.
meron scandal eh. Ito scandal. Lakas eh.
Lunod na nga ako rito eh.
Tumatang magwagan.
Joey! Joey!
Ito scandal eh.
Pare, tulog.
Tinti oh.
Kuya?
Labas mo rin sana yan sa YouTube ba?
Auto Scandal pare.
Tama kasi may nag-text kaya nung binuksan ko.
Tama na, uy.
Palamulan eh.
O pakilala, pakilala.
Ano? Yan o.
You!
Ano yun? Ano yun?
Kumain, di ba?
Pre, pinakagapo nga pala ng Mateo. Thank you. Sumunod sa akin yun. Sumunod sa akin yun.
Ay, ito, ito, butter cup.
Sumunod sa akin.
Pare, balik mo nga sa akin. Magpapakilala lang ako.
Pakilala.
Go.
Correct.
Go.
Go!
Ano mo din mo? Go! Pakilala, go!
Uy, pare.
Kay type pare. What, pakilala, what?
Ay.
Tara, bibili kami ng siwot.
What, pakilala ka?
Uy.
Ay, ewan.
Ewot, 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 ewot.
Hindi sila bote. Hindi sila bote.
Anime lang, ano?
Sila bote. Sige, sila lang. Sila tol, laki ano, Michael.
Ay,
Hindi na lang.
bata.